Kanina,
Puro kasi to.
Pinuro ko kasi yan.
Puro ano sa'yo? Ay, meron na. May mga bata pa dyan.
Kanino to? Kanino to?
Kayo po.
Ayun, ayun.
Halika na, o sige.
Ah, kumare out!
Sige na. Ano kasi ito dapat kasi may halo, no? Ito, no? May halo.
Kumare, pansin mo!
Wala nang sabaw, no?
Hello, wala yung wala yung mukha.
Pansit, pansit! Pansit, oh. Go, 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 go. Papuntahin mo si Jack dito.
Sino gumawa ng kakanin?
Ay, aywan ko ah.
Ano nandun, nagkano?
Ano ni... Justin?
Ikaw.
Gemma?
Jack na lang, ayaw ko pumunta.
Ako ay magsasandal.
O, saan pa? Halika na, Miriam. Mars, halika na, Mars.
Pansin bang ano?
O, tikman mo yung
Marami ba yung
masarap din yung sopas. Tikman nyo, ha.
Ayaw niya?
Napabago na nga ako doon, maktawa ko.
Ako, 43 na ako. Gulang na, no?
Oy, bibisita lang sa
Wala pa
Halika na!
Ang ganda ng
Meron na ni pansit na.
Pansit ko. Sige na. Ano mga bata pa dyan?
Mamaya, pagka ano.
Go. Pansit na lang. Gusto mo?
Yes. Yan, ano ba yun?
Sino gumawa ng kakanan? Sino gumawa?
Masarap?
Sino gumawa?
Masarap, diba?
Ako siyempre ah.
Ayan, meron ako konting pansit saka sopas para sa mga bata. Sopas dyan.
Kain tayo.
Kain na kayo! Dali!
Wali na kayo, kain na.
Halika na. Itong bata dyan. Dali na.
Kain ka na. Asan si Inay?
Ano sa ano? Pumasok.
Saka duty.
Halika dito, dito kayo. Dito na kayo dito.
Ala, doon kayo.
Ano sa inyo? Ano sa isupas? O, go.
Init. Yung kasi may kutsara kuhanin nyo.
Ito meron ko pansit. Mo, kita mo pansit mo. Oh.
Walang may-ari dyan kamo, bebe.
Yummy mo, pansit mo. Go. Hindi ko pa. Marami pa yan. Go, go, go. Palang go lang.
Umuwi sila Carl. Umuwi muna sila Carl.
Opo. Sa'yo dyan.
Oh, chiri.
Ito ba yung baso?
Meron kami kaunting ano, oh. 2 kilo lang itong ano.
Ayun na, dami na lang doon.
Ha?
2 kilo. Pwede na, no? Sa amin na rin.
Silong.
Yung,
Dahan-dahan, nakakatulog mo.
Doon, lalaglag
Ayan, gusto ko rin po batiin. Ayan, gusto ko rin batiin ang happy birthday ng aking kaibigan na si Eunice Torre. Ayan. Thank you, madam! May sponsor rin si madam. Thank you po. Sino pa pasalamat? Ayan, si Marites Lagidong Tikya Javier. Salamat, Inday, sa pagpapagamit ng gamit mo at bahay mo. <laughs> Oo nga. Ayan yung aking mga bisita. O, yung mga kaidaran ko yan. Charot. <laughs>
Yan na sila yung dalawa, maganda.
Yung aking cook. Halika, dali. Diretso na kayo dito. O, go na, dali.
No, sali kami sa palaro mamaya.
O, sige.
Hi, ma.
O, go, go, go. Ayan, meron akong kunting, ano, o, pansit, o. Hoy, pansit, oy, marami to na. Pansit. Kuha ka na pansit. Kuha na kayo doon dalawa, dali. Pasok. Ikaw. Hoy, kumuha na kayo doon. Ano yung aking mga bisita, oh.
Woo!
Oh, di ba? Mian, kuha ka na, Mian.
Ah, sige, andali lang. Ano
Ma, ayaw ko to.
Sige, kumain ka. Sige, bigyan mo na siya. Bigyan mo siya dyan ng ano, madali. Pansit.
Kala ko may video okay.
Oh, wala, video okay. Eh, gusto mo kumanta, ano? Ate, video okay. Pag video okay, pangkain na lang natin. Di ba?
Kaingay kami.
Ay, ingay. Di ba? Kaya mo na.
Masaya naman.
Mamaya, pwede naman. May speaker naman kami dito. Mamaya, magsayo-sayawan na lang.
O pag nag-iinuman.
Oo. Tsaka ano lang eh, pang... Sabi ko nga, supa-supa sa mga bata lang talaga eh. Tsaka pansit sa mga isip bata naman.
Yun.
Oo. <laughs>
Ate, dadagdagan ko talaga. Pansit, ayun ko!
Pansit dyan, pansit meron pa dito. Maraming pansit to. Wala lang kayo dito. Tapos na kayo dyan? Ha? Tapos na kayo?
Hindi po.
Hindi pa? Anong kinain nyo dyan? Ayan, meron pa kami panghabol. Pinahabol namin yung buksan nga natin, tingnan natin. Yung native na chicken. Native na manok na sinampalukan. Ayan. Perfect na pampulutan yan mamaya.
Yummy! Pampulutan.
Okay. Ako yung ano lang dito, nakikitira lang. At nakikigamit ng kanilang gamit. Yan. Mian, kuha ka na dyan, An. Ikaw dyan, kain ka na? Ha? Kain na ikaw. Ilang taon na to? Nabinyagan na ba to? Ay. Kain na ikaw. Ganda. Ganda.
Ayun na, mga binata.
Halika na! Hoy! Halika na, kain na tayo.
Ay, halika kayo dito!
Bilisan nyo! Bawal kayo pumunta dyan pag di kayo kain dito. Wala kayo dyan.
No, di ba yung kalamansi gaganon natin, no?
Oo nga. Sige, hawa. Mahiya kasi.
Di ba ako kumain?
Ang mahiya dito tinitira.
Ay, saan ba daw
<laughs> O, dali na.
Bigay ko sa ikwan. Dilian! Ba! Agin kay sa kasi yung kaya ko. Naisulat na po ninang? Oo.
Ayun si Jumong, oh. Ano yung dalawa, nagtatago eh. Kuha ka na dyan.
Meron na ito ba't din?
O yun, Diyos yan. Mas, ay, tikman ko muna yung Diyos. Matamis na ba yan? Wait lang.
Ba yung susunod?
Tikman nyo ngayon, Diyos. Ano, okay na ba to?
Oo.
Hindi, Ganun daw.
Ako kuha ko ng
Ikaw, sige na po.
Dalawang baso na ako.
Matamis ako lang.
Tumawag eh, may nakaharang, hindi ko makaano.
Sa akin, dalawa tayo makikita.
Halika ron. Halika.
Mama mo. Ito ka na tako.
Halika na. Punta na kayo doon. Ayan, tapos sopas tayo. Be, halika na, be. Punta na kayo doon, be. Kaya kayo ng sopas, dali. Halika kayo! Halika, bigay. Hindi ba, magkano ka ba dito? No. Papatay mo dito.
Oh.
Halika na.
Medyo magumagaw, di mo Manila.
Halika kayo. Ayun na. Halika na. Ayun na. Ayun na.
Dito na lang daw po, sabi nila.
Ha? Adya.
Dito na lang po.
O sige, kuha ka anong kaibigan.
Mama! Mama, 5 daw. 5 lang daw po.
Madali na.
Ayun lang po.
5 lang kayo. Ikaw, saan ka na?
Gugutom na ako. Thank you, Lord.
Roll!
Thank you, Lord.
Bigyan mo ko roll.
Ay, si Mami.
Yun.
Mami, Mami, dito muna kayo. Mami.
Bye, ingat ha.
Bye-bye! Mami, bye-bye! Thank you! Ba't di kayo nagsabi ng happy birthday? Bye-bye, Jana! Jana!
Bigyan na lang kita dyan.
Nahihiya yun eh.
Halika. Roll! Sino kayo bigyan dyan?
Pwede po makulit. Aswang. Bye-bye. Jana. Princess!
Oy, may mga dito.
Dito ka na. Dalawa pa.
Halika na.
Pero ang daming naka, ano.
Ayun na po, bossing. Kain na kayo.
Pagod na pagod na ako.
Kain na. Okay. Sige, kuha ka lang. Bahala ka dyan. Sige na, boss. Kuha kayo, boss.
Ito po, sa akin po to.
Ah, ano yan?
Sige, tita, kuha pala kayo.
Sige, pitang, kuhain ka ng batas. Kain na kayo dyan, ha. Pasensya niyo na. Wala, uya-uya, ha. Alina! Ayun, magpapatayo ng ano. Oo naman, halika na.
Ayan. Ayan, yung mga bata, halika na. Tapos ka na? Ayan. Gusto ko lang po pasalamatan ang lahat ng bumati at babati para sa aking kaarawan. Ako po ay 43 years old na. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa aking pamilya, kaibigan, followers, subscribers, and mga kasama sa hanap buhay. Salamat po.